Okay, so ito lang masasabi ko mga kasari, malulubog ka talaga sa utang na ni kahit piso, hindi ka umutang. Ayan. So itong vlog na to ay para sa mga sari-sari store owner na katulad ko na may balak na kukuha ng credit card o gagamit ng credit card, or sa mga kapwa ko kasari na meron ng credit card ngayon pero hindi pa ina-activate, or may credit card na ngayon na pero kulang pa rin sa knowledge about credit card. So itong vlog na to ay para sa ating lahat mga kasari. Okay, pero bago yan, magandang hapon sa inyong lahat. Time check is alas 12 na ng tanghali. So makapag-vlog ako ngayon sa inyo kasi nga wala masyadong tao. Kumusta, kumusta, kumusta kayo mga sisi ko? Okay, so panoorin nyo talaga itong mga sisi ko para malaman talaga natin at maiwasan natin na malubog nga tayo sa utang na ni kahit piso, never tayong umutang. Okay, ito yung credit card. So meron na akong vlog before na sobrang worried ko talaga kasi nga, i-ano ko lang ha, ulitin ko lang sa inyo na matagal na akong may savings sa bangko kahit napakaliit lang talaga. Pero consistent akong naguhulog kahit napakaliit, matagal na, kaya pinadalhan ako ng credit card kahit na hindi ako nag-apply. So ang kamalian ko lang, wala akong knowledge about sa credit card. So ang mali ko lang, gi-activate ko siya without knowledge. Ayan, na meron pala siyang annual fee. Okay? So nung time ng pag-vlog ko, yung annual fee ko noon ay nasa 5,400 plus pa. And ngayon, nakikita niyo siguro sa title and thumbnail na ang annual fee ko ay umabot na ng 7,330. So yun yung annual fee na kailangang bayaran mo talaga kung ayaw mong malubog sa utang na kahit piso nga ayaw mong mangutang. Kahit piso nga, hindi ako nangungutang mga sisi ko kasi si Ate Rose ninyo ay takot talaga sa utang. Kami ni Kuya Dave, takot talaga kaming mangutang. Pero sa ganito lang kadali, nagkaroon kami ng utang sa bangko pa talaga. Okay, ang nakakalungkot lang, kapag hindi mo mabayaran ng isang buwan, meron silang tinatawag nila na late charge na 800 pesos. At meron pa silang ibang mga charges. Napakalaki ng 800. So, ang nangyayari sa akin, umabot ng mahigit 900 pesos ang tubo ko doon sa annual fee kasi nga hindi ko siya nabayaran. Wala akong natanggap na text, wala akong natanggap na email na After pala 1 year, kasi hindi ko talaga ginamit yung credit card, deactivate ko lang. Wala akong natanggap na SOS na yung credit card ko pala ay nag-start na siyang maningil ng annual fee. Kasi after 1 year is after 1 year is free pa kasi mga sisi ko. So, after 1 year, mag-start na siyang maniningil ng annual fee. Yun lang yung ano sa akin kasi wala akong alam. Pinadalhan ako ng text after 3 months pa. So, lumubo na ng almost 3,000 yung aking charges kasi wala akong alam, wala silang pinadala na ano sa akin. So, sobrang lungkot ko, nataranta ako, napraning ako kasi nga bakit na-check ko man. Thank you na lang din sa YouTube kasi nga napakaganda talaga ng YouTube kasi kung meron kang gustong itanong, meron kang gustong makuha na mga kasagutan, makikita mo talaga doon. So nag-search ako ng nag-research, nang nag-research araw-araw, bawat minuto, kung ano ba talaga ang dapat kong gawin. Kasi nga lumubo na yung ano ko, yung annual fee ko. So napakahirap talaga mga sisi ko. Pumunta ako sa bangko dito sa lugar namin kung saan kami may kunting savings lang naman, hindi naman natin <laughs> masasabi malaki kasi sari-sari store owner tayo, napakaliit lang, at least consistent lang for emergency, meron tayo makukuha. Pumunta ako doon. So sad to say lang na yung mga taga-bank doon, ay mga customer service sa bangko ay wala silang maitulong sa atin. So ang maitutulong lang nila is suggestion lang na kung ano yung dapat gawin. Kasi nga kailangan mo talagang ikaw mismo yung tumawag sa credit card hotline direct Manila. Ayan, wala silang maitutulong sa atin. Yun lang, tawagan lang nila tapos ikaw pa rin yung kakausap. Yun lang yun. Wala sila, ikaw talaga mismo. So, yun na nga, wala akong naano doon sa kanila. Umuwi na lang ako. Ang napakahirap pa talaga kasi napakahirap tawagan ang Manila na hotline. Tapos, napraning pa talaga ako kasi hihingian ka ng OTP. Ganyan pala talaga. Huwag kayong magtaka kapag kayo'y tatawag sa hotline ng bangko. Hihingi talaga yan sa inyo ng OTP. Nung una ay hindi talaga ako nagbigay kasi nga natakot ako. Pero naliwanagan naman ako <laughs> sa panonood ko ng YouTube na hingi talaga sila ng OTP through text sa cellphone na yun, yung bank na yun din ang magte-text sa inyo. Huwag yung ibang number ha, huwag yung ibang number ang magte-text sa inyo ng OTP tapos magbigay kayo. Huwag yung bank talaga, kung anong bank, kaya PNB, BPI, BDO, yung bank talaga ang nakalagay sa cellphone natin, hindi yung number lang. Yun yung klaro. So, yun nga, napakahirap. Napakahirap nilang tawagan, tapos kinakabahan pa ako. Yun na nga, nakita ko, nag-research din ako kung paano ko makita talaga yung statement ko. Kasi nga, wala, ignorante si Ate Rose ninyo about sa credit card.
So yun na natawagan ko na at nakita ko sa statement ko na lumubo na siya ng 7,000. So kung hindi ko yun siya mabayaran, ngayong June 13 is papatak na naman yung late fee ko ng 800 plus yung ibang charges. So yung 7,000 ay aabot na naman siya ng 8,000. Kapag mapabayaan mo, malulubog ka talaga sa utang mga sisi ko. So yun na nga, nagpasalamat ako at nakontak ko rin yung hotline. Kinausap ko siya tungkol sa, in-explain ko doon na ganito, hindi ako nag-request, wala akong knowledge about dyan. So nagpatulong ako sa kanila kung ano yung dapat kong gawin para ma-waive yung annual fee ko. Ibig sabihin, yung nabayad ko na annual fee is maibalik sa akin at saka ma-stop na yung, yun na nga yung annual fee na paniningil. So within this year lang. Okay, so na-process kasi nagmamakaawa ako mga sisi, kailangan magmamakaawa ka talaga kasi nakadepende yun sa kanila kung i-approve ka ba nila. So sabi ko, maawa ka naman po ma'am, I need your help kasi nga napakalaking halaga tong nawala sa akin. So after 1 week, i-process nila yung waive na ma-waive yung annual fee ko. So maibabalik sa akin yung annual fee na actually 4,500 lang talaga yung annual fee ko. So kaya siya lumubo ng 7,000 kasi nga wala akong alam, wala akong knowing na ilang months na pala siyang nagtataas na wala akong alam. So kung napabayaan ko siya ng almost 1 year talaga na dinedma ko lang, napakalaking ano na problema. Ang kinatatakutan ko lang baka yung maliit na amount ng savings ko ay baka maapektuhan yun. Yun ang nakakalungkot doon. So yun na nga, mag-spend lang daw ako ng almost 20,000 within 30 days. Simula nang nagtawag ako para mai-waive yung 4,500. So sad to say, kung makapag-grocery ako kasi tindahan naman ito, madali lang naman siya i-gawin natin, mag-grocery ng almost 20,000. Pero ang <laughs> nakakalungkot mga sisi, ang maibalik lang sa akin ay yun lang talaga yung annual fee na 4,500. So the rest ay hindi na. Yung mga tubo, kanila na yun. Yung, di ba umabot siya ng mahigit 7,000, kanila na yun. Ang mababalik lang sa akin ay mababawas doon sa pinamili ko is yung 4,500 lang. So kung nabantayan ko siya kaagad at meron akong alam, hindi siya umabot ng 7,000. So mapa-waive ko siya ng nasa 4,500 lang. Walang mawawala sa akin. Kaya nga lang, wala akong knowledge, wala din silang pinadala na SOA, kaya kailangan maging alerto ka talaga kung meron kang credit card na dumating sa'yo.
And kung meron man, dalawa actually to mga sis, kaya lang hindi ko gi-activate ang isa. Kung ayaw mo talaga, wag mo na lang i-activate. Wag mo na lang talagang i-activate kasi kung i-activate mo yan, mag-start na yan na hihingian ka ng annual fee. So kung wala kang alam about sa ipa-waive, about sa pagre-reversal, kung wala ka talagang knowledge niyan, ngayon ko pa lang ito nalalaman, walay ka talaga, malulubog ka talaga sa utang. Okay, so yun na. Gagamitin ko siya for grocery na lang and at automatic daw ibabalik sa akin naman yung 4,500. Pero yung 2,800 na interest within 3 months ay sorry na lang, sa kanila na lang yun. Okay, so nag-observe pa ako kung ipa-cut off ko to, pero hindi sila pwedeng mag-cut off. May nag-comment sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat na nagko-comment sa akin, nag-a-advise sa akin tungkol doon na ipa-waive, ipa-reverse. Hindi nila i-cut off yung credit card hanggang may utang ka pa. So need mong bayaran yung outstanding balance mo bago nila i-cut off yung credit card. So para sa akin, gamitin ko na lang talaga muna. At least naman lang mapakinabangan ko yung credit card. Yung nabayad ko na hindi na ibalik sa akin, at least naman lang parang tubo na lang yun sa kanila na magagamit ko within this year. So depende na lang sa akin kung makaabot pa ba ako ng isang taon na ipakat ko. Pero sa ngayon gagamitin ko pa talaga muna siya. Para naman lang, yun na nga, yung 2,800 ko ay mapakinabangan ko. So, sa mga kasari ko dyan talaga na para sa inyo to, panoorin nyo talaga tong vlog na to para hindi kayo maging katulad ko na parang wala, matapon lang yung pera na wala tayong ano talaga, walang kalaban-laban. Kasi nga, sila talaga ang masusunod. Kahit anong explain natin na ganito, wala talaga tayong magagawa. So, kung ikaw ay takot sa utang, matatakot ka talaga na magkaroon ka ng utang, di ba? Pero yung iba ay sanay na sa utang, okay lang sa kanila. Pero kami kasi, ni piso, ayaw namin ng meron kaming magka-problema kami. Lalong-lalo na't pagbangko ang pag-usapan, mga sisi. Okay, so sa lahat na pala na nag-comment, maraming maraming salamat. So, napa-waive ko na po yon. Sabi daw, after 30 days, pag makapag-grocery ako ng 20,000, babalik sa akin yung 4,500. So, a-update tayo pag maibalik. Pero yung nabayaran ko talaga, pinabayaran ko kay Kuya Dave na almost 7,300 plus. Yun na nga, 4,500 lang maibalik. Yung almost 2,800 ay walay na. Nawala na na parang bula. Kaya mga kasari, tandaan nyo, huwag basta-basta mag-activate ng card without knowing. Kahit na anong bagay, kahit na anong bagay na darating sa atin na wala tayong kaidi-ideya, wag talaga basta-basta. Parang scam na to sa harapan, mga <laughs> sisi ko.
Huwag talaga, kailangan andyan naman si YouTube. May mga content naman dyan about credit cards, about kung sari-sari store owner man, sari-sari stores. Mag-research muna bago tayo kikilos. <laughs> Kasi nga, napakalungkot po ng experience ko about credit card. Marami naman nagsasabi na napakaganda daw ng credit card, nakakatulong daw yung credit card, kaya ako nga i-activate yun, pero kulang pa talaga yung knowledge ko. Kaya naging ganito yung experience ko sa paggamit ng CC, sabi nila, CC credit card. Okay, so sana meron akong naitutulong sa inyo, mga kapwa ko sari-sari store owner. Huwag kayong matakot, huwag kayong matakot. Kailangan lang na meron lang talaga tayong knowledge. Ayan, sabi naman nila is nakakatulong daw in case of emergency. So, yun lang. Thanks for watching. See you next vlogs. Bye for now. Love you all mga sisi.